Ang programang ito ginawa ng kaibigan at kasosyo sa Jennifer LeClaire Ministries. Sana magustuhan ninyo ang pagtuturo ngayong araw para maging epektibo sa digmaan, gumamit ng tamang sandata. Paggamit ng maling sandata, sinusubukang putulin ang puno gamit ang kutsilyo ng mantikilya. Maaring magawa mo ito sa huli. Maaring makagawa ka ng kaunting marka, pero mapapagod ka sa kakasubok. Amen? Ang ilan sa inyo ay pagod na sa pakikipagdigma. Totoo din ninyo gamit ang tamang sandata. Kung gamit ninyo ang tamang sandata, babagsak ang puno, aalis ang demonyo, darating ang tagumpay. Mangyayari ito, aleluya. Oo, ang sarap ng pakiramdam, hindi ba? Oo, kaya ang ilan sa inyo ay ayaw tumigil. Sa seryeng ito, gumagawa kami ng serye dahil gusto kong magtagumpay. Kayo, pagod na akong makakita ng pagod, bugbog, wasak, sira, nadidismayang mga tao ng Diyos. Kung nakita ninyo ang mga email na pumapasok sa aming opisina, Diyos ko, nakakasira ng puso. At hindi ko kayang sanayin pa isa-isa, pero ginagawa ko ang makakaya ko upang makalabas sa mga bansa salita ng Panginoon, namatay si Jesus para inyong tagumpay. Kailangan mo itong isagawa. Amen? Ama, nagpapasalamat ako sa pagpapahid ng Espiritu ng Diyos ngayon. Matutulungan mo ba akong maging malinaw? Matutulungan mo ba akong ipahayag ang iyong salita? At balutin ito ng pagpapahid, na ito ay magtayo ng pananampalataya sa puso ng mga taong nakikinig, lalo sa mga pagod na dumaan sa mahabang laban. Hayaan mong makahanap sila ng susi, mag-aangat at magdadala sa kanila pataas dahil tayo ay nasa dulo at tayo ay papasok na rito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kaya tayo ay nasa numero 37 sa iba sa inyo. Pasensya na. 1 hanggang 36, alam mo ba, ang banal na espiritu ay basta na lang nagbigay sa kanya. 1 hanggang 36. Nasa Moravian Falls kami at alam mo, sa kalagitnaan ng gabi, wala nang magawa. Kami ay nagpapahinga. At tinanong ko si Propeta Vanessa, sabi ko, gusto mo bang manood ng Matrix? Napanood ko yon 20 taon na ang nakalipas. Sa Matrix, ang lalaki ay umuupo sa upuan at na nilalagay lang nila ang maliit na computer chip na ito. Alam ko kung fu. Sabi ko, nagbibiro ka. Kaya ng Diyos, alam mo, nagda-download siya ng maraming bagay sa ating espiritu. Ginagawa niya ito, lalo na kapag tayo ay nananalangin sa banal na espiritu. Pasukin natin ito, numero 37. Tanungin ang banal na espiritu, mga taktika sa espiritual na tagumpay. Tanungin ang banal na espiritu, anong sandata ang gagamitin. Kailangan siyang tanungin. Minsan iniisip na alam ang mabuti.
Alam mo, mayroong lumang palabas, 50s at 60s, tinawag Father Knows Best. Alam niya ang pinakamabuti. Alam ng banal na espiritu ang pinakamabuting sandata sa anumang labanan. Tulad ng isang siruhano na gumagamit ng iba't ibang kagamitan. Lagi mong makikita, pag naghiwa sila, sabi nila 10 blade. Hindi sila gumagamit ng 30 blade dahil sisirain. Kapag ang isang golfer ay naglalaro, may putter sila malapit, pero gumagamit sila ng club malayo. Kung gagamit sila ng club malapit, hindi ito papasok. May iba't ibang kagamitan para sa iba't ibang sitwasyon. May iba't ibang sandata para sa iba't ibang labanan. At alam ng banal na espiritu ang eksaktong sandata na gagamitin sa anumang labanan. May magsabi ng amen. Maaaring makita mo ang iyong sarili sa isang katulad na labanan dati, pero hindi ibig sabihin na pareho ang sandata para magtagumpay. Sa mga bagay ng Espiritu, kailangan nating maging tumpak sa Espiritu. May magsabi ng amen. Ibig kong sabihin, may mga pangunahing estratehiya na palagi nating kailangan gamitin at ipatupad. Ang pangalan ni Jesus ay batayan. Walang gumagana ng walang pangalan ni Jesus. Kalasag ng pananampalataya. Ang batayan, walang gumagana sa pananampalataya. Napag-usapan na, kung gusto mong epektibo sa pakikipaglaban, may magsabi. Amen. Kung gusto mong maging epektibo sa laban, kailangan mong gamitin ang tamang sandata. Paggamit ng maling sandata ay pagtangkang putulin ang puno gamit ang kutsilyo ng mantikilya. Maaaring magawa mo ito sa huli, maaaring makagawa ka ng epekto, pero mapapagod ka sa kakasubok. Amen. Pagod na ang ilan sa inyo sa pakikipaglaban dahil hindi mo ginagamit ang tamang sandata. Kung may tamang sandata, babagsak ang puno, aalis ang demonyo, darating ang tagumpay. Hallelujah. Alam ng banal na espiritu, alam ng banal na espiritu.
Alam ng banal na.
2 Korinto 10:4 na ang mga sandata ng labanan ay hindi makalaman, ngunit makapangyarihan. Binabagsak ang mga haka laban sa kaalaman. Bihag ang bawat pag-iisip kapag ang ating pagsunod ay maaari nating kunin.
Kapangyarihan.
Laban sa kaaway.
Sige.
Ang salitang Griego para sa mga sandata sa talatang iyon ay hoplon at meaning anumang kasangkapan o kagamitan para sa paghahanda ng isang bagay. Meaning nito ng mga sandata na ginagamit sa digmaan, mga armas. Ang salitang Griego para sa digmaan ay estratehiya na meaning isang ekspedisyon, isang kampanya o isang serbisyo militar. Ano ang mga sandata? Sandata. Jesus, espada ng Espiritu, ipinakita ng Panginoon. Makukuha mo ito, hindi ka magkakaroon ng problema sa dyablo. Linggo-linggo nagrereklamo, is masungit, walang natatanggap.
Kung lalakad ka sa bunga, tinga, espiritu,
Amen.
Ang kapayapaan ay sandata.
Amen.
Sinabi sa atin ni Jesus na ang kaaway dumarating pumatay, magnakaw, manira. Ngunit siya dumating upang bigyan tayo ng buhay na masagana hanggang sa umapaw. Kung hindi ka namumuhay masaganang buhay, nasa maling panig ka ng Juan 10:10. Panahon na para lumaban. Panahon, gumawa pahayag tagumpay. Bagong debosyonal, ibinabahagi karunungan mula Banal Espiritu. Tutulong pag-renew isipan, palakasin espiritu, ilantad estratehiya kaaway, ihanda ka, tagumpay. Bawat debosyon. May sanggunian kasulatan pag-aaral, pahayag kapangyarihan tagumpay. Dr. Cindy Trimm, Victory Decrees, mahalagang ambag espiritual pakikidigma. Sinasabi niya may estratehiya sa panalangin, plano para sa tagumpay ayon sa Biblia. Victory Decrees, yung mapaday na Daily Prophetic Strategies for Spiritual Warfare Victory. Saan ibinebenta? Ang hindi nakikitang kaharian ng Espiritu ay mas totoo kaysa sa ating nararanasan sa pandama. Sa kabila ng tabing ng nakikita ng mata, ang mga hukbo ng mga anghel at demonyo ay aktibong kumikilos. Sinasabi ng Biblia, Kristiyano dinala ni Hesukristo. Maraming nakakakita sa Espiritu, di alam nakikita o nauunawaan dimensyon. Pero aklat The Seer Dimensions, tutulong buksan misteryo. Isinulat best-selling may akda Jennifer LeClaire. Aklat tutulong maabot Seer Dimension. Malalaman mo galing Diyos o demonyo. Iintindihin mo ang mga aktibidad sa Espiritu. Makikibahagi ka sa gawain ng Diyos at magpapakita ng tagumpay para sa iyo at sa iba. Ang The Seer Dimensions ay magbibigay ng kapaki-pakinabang na impormasyon, pagtuturo, biblikal na aplikasyon, at mga panalangin sa pag-operate sa espiritual na mundo. Kunin ang iyong kopya ng The Seer Dimensions, mga aklat.
Amen.
Ang pag-ibig ay sandata.
Amen.
Ang kagalakan ay isang sandata. Amen. Ang kagalakan ng Panginoon ay ang iyong kalakasan at papuri ay sandata, bunga ng Espiritu. Okay, pagpipigil, nababaliw ang dyablo kapag mahal mo ang masama. Ganyan ako. Gusto mo bang magpadala ng masamang email at pumunta sa aking kaganapan? Papatunayan ko sa iyo, mahal. Papasayahin kita ng husto na hindi ka na magpapadala ng isa pang masamang email sa akin.
Amen.
Amen. Paggalaw sa kabaligtarang espiritu.
At ito ay taos-pusong pag-ibig, walang gagawa niyan para patunayan ang isang punto. Kapag inusig ka ng dyablo, sabihin mo, may kaluwalhatian dito, may bunga na magpapakita sa mga tao na hindi kilala si Jesus na ang pagsubok na ito, hindi ako naaapektuhan tulad ng mga hindi naniniwala.
Amen.
Malungkot nakikita ko maraming di naniniwala, mahusay humawak ng pagsubok Kristiyano. Amen. Dati na akong mamamahayag at nag interview ako ng mga tao. In-interview ko ang isang babae sa Miami, isang abogada na nagka-cancer sa suso at kailangang mag-chemo at nagpatuloy siyang mag-practice. Hindi ako makapaniwala. Nagpatuloy siyang mag-practice ng full-time. Nagpatuloy siyang pumunta sa gym araw-araw, nagkasakit, nagsuka, kalbo, at nagtiyaga siya sa lahat ng iyon.
Amen.
Sa parehong panahon, may kilala akong isa pang Kristiyano. Ang ginawa lang nila ay magreklamo, umungol, maghinanakit, magalit sa Diyos. Humiga sa kama, at sila ay namatay.
Oh.
May mga espiritual na prinsipyo kaugnay sa saloobin at paglakad sa kapayapaan. Wala di mananampalataya kapayapaan, ilan may mas kapayapaan kaysa Kristiyano.
Oh.
Maging panatag, may tamang sandata para sa iyong ekspedisyon at ikaw ay handa para sa labanan. Sinasabi sa 2 Pedro 1:3, ang kanyang banal na kapangyarihan ay nagbigay sa atin ng lahat ng bagay. Sabihin ng isang tao lahat ng bagay.
Lahat ng bagay.
Ay ibinigay ang lahat para sa buhay at kabanalan sa kaalaman sa Kanya na tumawag sa atin sa Kanyang kaluwalhatian at kahusayan. Kapag narinig mo sa Diyos, Panginoon, anong sandata ang gagamitin ko? At sinasabi niya, gusto ko na gamitin mo ang sandata ng pasasalamat dahil maaari rin itong maging sandata. At pagkatapos ay magsisimula ka maglakad-lakad, nagpapasalamat sa Diyos. Nasa post office ako minsan at may mahabang pila. Naranasan mo na bang pumila sa isa sa mga mahabang pila sa post office? Alam ko kung bakit may mga insidente sa post office dahil kaya dami ng tao. Mag-go postal. Narinig mo na? Yan ang dahilan, dahil ang mga tao nagagalit sa mga post office. Nandun ako parang 30 minuto, 40 minuto na, nasa pila ako. Ako'y galit na galit ako. Sinimulan ko ang espiritu. Nasa Walmart din ang espiritu na yon. Nandun nga. Hindi ba?
Oo.
Hindi na pumupunta sa Walmart. Pumupunta sa Walmart, nararamdaman ko.
Nabubuhay tayo sa digital na panahon kung saan pwedeng magkaroon ng kaibigan sa buong mundo, ngunit mahirap makahanap ng tunay, malalim na personal na koneksyon sa abalang mundo. Paghahanap ng simbahan na may propetikong pahayag at praktikal na susi upang malampasan ang mga plano ng kaaway ay hindi madali sa simbahan na nakatuon sa naghahanap. Pumasok sa AHOP.online, isang outreach ng Awakening House to Prayer. Kami ay global na komunidad ng mananampalataya na hinahanap ang presensya ng Diyos. Kami ay simbahan kung saan kumikilos ang Espiritu. Pinapalakas namin kayo na mamuhay ng pamumuhay ng tagumpay. Makipag-ugnayan at bumuo ng koneksyon sa Awakening House of Prayer, global na pamilya. Kung hindi makapunta sa simbahan sa Florida, pumunta sa simbahan online.